Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Pahalik sa Poong Nazareno nagpapatuloy, seguridad nananatiling mahigpit.
Ikaapat na impeachment laban kay Vice President Sara hinihintay pa raw kaya di pa ma-forward ang unang tatlong reklamo sa tanggapan ng House Speaker.
Samantala, ang Teachers Group, mga kabrigada, tinawag ng praktikal ang bagong pagre-require sa mga guro na magsusuot ng Asian Filipiniana-inspired uniform.
At inflation rate o yung antas sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin bumilis itong Disyembre. Pero 2024 inflation pasok pa rin sa target.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Araw ngayon mga kabrigada ng Martes, January 7, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, unang araw ng paghalik sa Poong Hesus Nazareno, dinagsa ng mga deboto. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report!
Brigada Angel, hindi naging hadlang sa mga deboto ang init at tuloy-tuloy ang kanilang pagdating dito sa Quirino Grandstand para sa unang araw ng pahalik para sa imahe ng Poong Hesus Nazareno. Marami ang nagtiyaga at maagang pumila kalakip ang kani-kanilang mga panata. Isa na nga dito si Sharon Vivero na matyagang sinamahan ang kanyang asawa na si Ryan na na-stroke nito lamang August ng nakaraang taon. Kahit naka-wheelchair ang asawa, sinikap ni Sharon na makapuna sa imahe ng Poong Hesus Nazareno. 15 taon na silang deboto at sa katunayan, taon-taon silang nakikiisa sa traslasyon, pero ngayong taon hanggang sa pahalik lang muna sila. Bagamat marami ang deboto, hindi ba gaanong kahaba ang pila. Isa naman ang nahilo dahil sa init ng panahon, pero agad din siyang nilapatan ng medikal na atensyon. Mahigpit naman ang ipinatutupad na seguridad sa bisinidad ng Quirino Grandstand para matiyak ang kaligtasan ng mga deboto. Samantala, pasado alas 11 kanina nang mag-ikot si MMDA Chairman Romando Artes dito sa Quirino Grandstand para matiyak ang kaayusan sa pahalik. Sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy ang dating ng mga deboto at inaasahan na ngayong hapon ang dagsa para sa tradisyonal na pahalik na tatagal hanggang sa Huwebes, January 9. Live mula dito sa Quirino Grandstand, in the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, bumilis sa 2.9% ang inflation rate ng bansa noong Disyembre 2024 mula sa 2.5% noong buwan ng Nobyembre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation ay ang pagtaas ng presyo ng kuryente, renta ng bahay at LPG na umaabot ng 56.2% ng kabuuang pagtaas. Ang pagtaas sa presyo ng mga produktong pampasaherong transportasyon tulad ng gasolina, diesel at pasahe sa dagat ay nag-ambag ng 46.9% ng inflation noong Disyembre. Gayon pa man mga kabrigada, ang kabuuang inflation para sa taong 2024 ay naitala sa 3.2%, pasok sa target ng pamahalaan na 2 to 4%.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, posibleng pagtaas ng ilang bilihin ngayong 2025, ibinabala ng mga economic managers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ng economic managers ng bansa na mas malakas ang posisyon ng Pilipinas ngayong 2025 kumpara noong nakaraang taon. Sa isang briefing kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ibinida ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Jr. na bunga ito ng pagsisikap ng pamahalaan na mapababa ang inflation sa target range ng gobyerno na nasa 2 hanggang 4 na porsyento. Ayon kay Remolona, patuloy na bumababa ang core inflation na anyay indikasyon ng mas matatag na presyo ng mga bilihin. Dahil dito, sinabi ng opisyal na nagkaroon ng puwang o pagkakataon ang BSP na bawasan ang policy rate na ibinaba ng tatlong beses noong nakaraang taon na may kabuang 75 basis points. Gayunpaman, iginiit ni Remolona na hindi dapat maging kampante ang gobyerno dahil nananatili ang mga panganib sa pagtaas ng inflation. Anya, posibleng tumaas ang presyo ng ilang mga bilihin dulot ng supply-side factors tulad ng mga geopolitical tensions at masamang lagay ng panahon. Kaya ipinunto rin ni Pangulong Marcos na kailangan maging handa ang pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, bahagyang paghupa ng rice inflation sa bansa, resulta umano ng inilunsad na Murang Pagkain Super Committee sa Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumbinsido si House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda na bumubuti na ang sitwasyon ng bigas sa bansa. Sa kabila ito ng pagsipa ng inflation sa 2.9% nitong Disyembre ng taong 2024. Ayon kay Salceda, bumaba na ang presyo ng bigas ng 0.7% month on month at ang year on year ay 0.9% na nangangahulugang hindi naramdam ang staple food sa consumer prices. Naniniwala ang kongresista na ang magandang senyales ay dulot ng mga ipinatupad na hakbang ng liderato ng Kamara bilang tugon sa mga pagdinig ng Murang Pagkain Super Committee o Quinta Committee. Nitong Disyembre, inatasan anya ni Speaker Martin Romualdez ang major rice industry players sa Central Luzon na ibaba ang presyo ng bigas. Inaasahan din umano na lalo pa itong bababa ngayong buwan at sa Pebrero. Dagdag pa nito, ang nananatiling problema ay ang mais kung saan 5% ang inflation year on year. Samantala, kinumpirma ni Salceda na sa susunod na pagdinig ng Quintacom, tatalakayin nila ang mais at karne at hihimukin ng Department of Agriculture na ituloy ang panukalang deklarasyon ng rice price emergency. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ay sinagawa ngayong araw sa Malacanang ang kauna-unahang full cabinet meeting sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ang kanyang gabinete. Ilan sa mga inaasahang na pag-usapan ang implementasyon ng General Appropriations Act para sa fiscal year 2025. Inaasahang natalakay din ng kung paano tutugunan ang delay sa implementasyon ng Infrastructure Flagship Program ng Department of Transportation. Ganon din ang mga high-impact projects para sa food security at environmental protection sa ilalim ng DA, DAR at ng DENR.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Patuloy naman na isinusulong ng Makabayan Bloc ang mabilis na pagproseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Maalala mga kabrigada, napatawag ang Makabayan ng isang pulong at consultation kasama ang unang tatlong naghain ng impeachment sa panayam ng Brigada News FM Manila kay House Deputy Minority Leader France Castro. Muli nitong nilinaw ang dahilan ng pagpupulong at ipinaliwanag din kung bakit nila planong bawasan ang ground sa impeachment. Anya, mas maigi raw kasing malakas ang kanilang bala kahit na konti kaysa naman maraming ang grounds wala namang sustansya.
Kung mako-consolidate na itong tatlong impeachment complaint, kasi meron pa kayo nababalita ang pang-apat, ay mapag-isa namin ay yung mga pagtingin namin doon sa mga grounds. No, mabuting mas simple, mas kaunti yung laman ng impeachment complaint, pero malakas.
Sa ngayon, ang dahilan anya kung bakit di pa nasusumiti sa tanggapan ni House Speaker Martin Romualdez ang unang tatlong impeachment ay dahil hinihintay pa ang pang-apat na reklamo. Inaasahan daw ito ngayong linggo at sakaling matuloy ay saka pa lamang pagsasamahin ng apat na mga complaints. Naniniwala naman si Castro na bagamat mag-e-eleksyon season na, mabibigyan pa rin ng panahon ng mga mambabatas ang impeachment proceedings.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Election. Midterm Election.
Samantala mga kabrigada, ang kapulisan o ang PNP, minomonitor ang tatlong active private armed groups habang papalapit ang eleksyon 2025. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binabantayan ngayon ng Philippine National Police ang tatlong aktibong private armed groups habang papalapit ang eleksyon. Ito'y para matiyak na hindi sila magagamit ng mga kandidato para makapanggulo at makaimpluwensya sa eleksyon. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, naitala nila ang tatlong PAG sa Central Luzon, Central Visayas at Mindanao. Maliban sa aktibong grupo, mayroon pang limang potential PAG sa iba't ibang lugar sa bansa ang minomonitor din ng PNP. Matatanda ang bago nito ay pinag-utos na ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang pinaigting na kampanya laban sa PAGs, gayon din sa loose firearms bilang hakbang sa pagtataguyod ng mapayapa at maayos na eleksyon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, Senate President Pro Tempore, naninindigan na ang bansa laban sa anumang isyu ng maritime territory. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na nakakabahala ang kamakailang naging sighting ng China Coast Guard vessel sa parte ng Zambales at maging ang pagkatuklas ng submarine drone sa Masbate. Kasunod nito, sinabi niyang pinapatanda lang ng mga pangyayaring ito ang kahalagahan ng pagiging alerto sa pagprotekta sa territorial integrity at maritime rights ng bansa. Samantala, bilang chairman naman ng Senate Committee on National Defense, ay nanindigan ng senador na hindi matitinag ang bansa sa kahit anumang hamon na dala ng China. Dagdag pa niya, bilang mapagmahal ang bansa ay susubukan nilang resolbahin ang problemang ito sa diplomatikong paraan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang growth and productivity target daw makamit ng Department of Agriculture hanggang sa taong 2028. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. ang mga empleyado ng ahensya para sa naging performance ng mga ito noong nakaraang taon. Ayon kay Laurel, mahirap man pero nalampasan nila ang mga hamon ng 2024 gaya ng epekto ng El Nino at La Nina. Sa kabila ng pagbati niya sa mga tauhan ng Department of Agriculture o DA para sa mga kontribusyon nito noong nagdaang taon, binigyang diin ni Laurel na dapat no excuses para hindi mas galingan ng mga ito ang kanilang trabaho ngayong taon. Maliban dyan, sinabi rin ng kalihim na batid nila ang gagawin hanggang 2028 ang pagkamit sa growth at productivity. Naniniwala umano siya na kakayanin nilang magampanan ang tungkuling iniatas sa ahensya. Wala rin anya siyang pagdududa na matutupad nila ang hinahangad na isang masaganang bagong Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Na mga guro, mga kabrigada, umapilang suspindihin ang bagong dress code sa mga teachers. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Umapila ang Teachers Dignity Coalition sa Civil Service Commission na suspindihin ang implementasyon ng bagong dress code na nagre-require sa mga guro na magsuot ng ASEAN o Filipiniana-inspired attire tuwing araw ng Lunes. Ayon sa TDC, impractical at hindi angkop ang naturang memorandum sa mga kondisyon sa mga pampublikong paaralan tulad na lamang ng paglilipat-lipat ng klase, nararamdamang matinding init at iba pa. Binigyan diin rin ng grupo na may mga uniform naman na nagnakda ang Department of Education para sa mga guro. Dahil dito, nanawagan ng TDC sa CSC na magpatupad ng mga practical changes o kaya'y magbigay na lang ng exemption sa mga guro mula sa nasabing dress code. Bagamat may 6 na buwan ng palugid ng CSC para sa implementasyon, marami naman ng paaralan ang nagsimula sa bagong patakaran kahapon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, personal po nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa inauguration ng Super Health Center sa Plaridel, Bulacan. Ayon pa sa senador, layunin niyang masuportahan ang mga proyektong maglalapit at magpapaunlad sa serbisyong medikal na natatanggap ng mga Pilipino. Bukod pa rito ay naabutan din ng mga relief items ang mga residente sa lugar.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, paano makakaiwas sa preterm labor o ano ang sintomas ng premature birth? Ang preterm labor, mga kabrigada, ang panganganak bago ang ika-37 linggo ng pagbubuntis ay isang seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng ina at ng sanggol. Upang maiwasan ito, mahalaga ang regular na prenatal check-up, tamang nutrisyon at pag-iwas sa matinding stress o physical na pagod. Ang mga sintomas ng preterm labor ay kinabibilangan ng regular na contractions, pananakit ng tiyan o likod, pagbukas ng cervix at paglabas ng amniotic fluid. Kaagad naranasan ng alinman sa mga ito, agad na kumonsulta sa doktor upang makapagbigay ng tamang gamot at maiwasan ang komplikasyon sa pagbubuntis. Narito naman ang Mom's Love ES1 Capsule na kasama mo para matiyak ang kalusugan ninyong mag-ina at pati na rin nina baby. Simulan to pa rin ang pangarap ng anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, dumulog sa himpilan ng Brigada News FM Cagayan de Oro si Lola Perlinda Idala, isang informal settler na kasalukuyang naninirahan sa isang maliit na kubo na pag-aari ho ng isang private company. Kasama kasi si Lola o kasama ni Lola Perlinda ang kanyang mga apo at asawa na merong kidney disease, dahilan kung bakit siya humingi ngayon ng tulong, mga kabrigada. Ang kanilang pangunahing pinagkukunan lamang ng kita ay ang pagbebenta ng maruya at paghihilot, pero nahihirapan pa rin si Lola Perlinda nang masira ang kanyang cellphone, dahilan upang mahinto ang kanyang negosyo at hindi na siya makontak ng kanyang mga suki. Bukod po dito, mga kabrigada, ginugol din nila ang kanilang puhunan sa pang-araw-araw na pangangailangan. At sa muli namang pagbisita ng brigada at ng One Tahanan Party List, dinala po nila ang konting tulong para kay Nanay Perlinda kung saan binigyan siya ng puhunan para makabalik sa kanyang pagbebenta ng maruya. Isang bagong cellphone para sa kanyang paghihilot at mga groceries naman kasama ang isang sakong bigas. Lubos po ang pagpapasalamat ni Lola Perlinda sa tulong na kanyang natanggap.
Magpasalamat pud ko sa One Tahanan Party List nga nakatabang sila sa akoa. Labi na sa akong kalisod, makita man gyud nila sa akong kalisod ug daghan gyud kayong salamat labi na sa Ginoo nga wala ko niya pasagdi sa tanan akong gikinahanglan ug sa tanan akong lakaw kay ngano wala man gyud ko nagpakasaway sa akong pagkatao.
Kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Maraming maraming salamat po. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman si Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend!
Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.